Good morning mga kalapatid, no? At, uh, medyo mabigat-bigat ang ating karera ngayon, no? At ang uh, kalapati natin ay pinakawalan ng six fifty sa Santa Ana, Cagayan. Eh, pagka good weather, Santa Ana, Santa Ana, mahirap na magpa-uwi. Ito pa, umuulan. Zero visibility mga kalapatid. Ang labanan, no? Ah, talagang, uh, kung mayroon makakalusot, swerte talagang. Yan po yung mga tinatawag nating swerte yan. Saka kailangan din magaling, malakas yung ibon. Mahirap ang karera natin ngayon. At uh, marami tayong karerang pinagdaanan na mahirap talaga. At uh, bubuti yung P F C nakalusot eh. Kasi nga pinakawalan nila na Sabado. Walang typhoon, no? Ito may typhoon na. Zero visibility pa. Ay, napakahirap po ng karera na yan mga kalapatid, ha? At uh, ewan natin kung may makakauwi. Pero sana maka, meron makauwi, no? Para nang sa gano'n naman ay masaya, no? Masaya. Kahit papaano meron nanalo. At uh, nakakatuwa kung meron makakalusot. Magagaling ang mga ibon na yon pagka nakalusot yun. Kanino kaya yon mga kalapatid? Yun ang isipin natin kung kanino yung ibon na yon. Magaling. O sige po, ganun na lang po. Maghintay na lang tayo kung merong mahihintay. Kung wala naman ay sorry na lang, no? Sorry na lang po tayo. Pero huwag kayong mag-alala, yung pagkatapos ng karera nito, merong uuwi dyan. Sinisiguro ka pagka medyo lumiwanag yan, merong uuwi yan. Kahit papano. Pero yung ibon natin ay medyo delay, no? Dahil nga sa hirap ng pag-uwi. O, ganun na lang po mga kalapatid. At uh, tingnan natin kung meron papalarin sa karerang ito. Ilang ba pinakawalan?
one thousand two hundred plus.
two thousand plus, ah, one thousand, medyo meron pa kung may makakatangay.
one thousand two hundred.
Medyo may grupo ang makakauwi. Parang mas bati yan kahit papaano merong umuulan, pero tawid dagat naman yan, mas mahirap yun. Mas bate. Ito naman Santa Ana, kaya lang may typhoon. Yun ang problema doon, may typhoon, no? O, sige po, ganun na lang po mga kalapatid. At uh, kung good luck na lang sa mga magpapauwi.
Umuulan na mga kalapatids.
Kalapatids, time check. twelve twenty-four na mga kalapatids. Ayan, bumabagsak na yung ulan. Dilim mo! Nagkukwentuhan kami ni Papa about sa mga ano eh, signals eh. Nakita, may napanood kami video. Ang lakas! Di ba ba?
Oo.
Isabela.
Pero lumampas na yung ibon natin doon. Lumampas na yung ibon.
Tapos sinearch.
Okay lang, okay lang. Kasi ang ibon nandito na sa Cabanatuan eh.
Eh.
Pero inabot ng signal number three, ang Cabanatuan, ah, maaaring uh, yung iba na, yung mga na-delay doon, yun ang, yun ang tatamaan.
<laughs>
Yung mga mabibilis, baka nandito na lang yun sa parte, parting ano, parting uh, Gapan yan.
Tarlac.
Pero malakas pa rin doon. Pero sa tingin ko, meron pa rin makakalusot. Kasi ang hangin papunta pa ba ano rito eh. Ayan o, pa ba, tingnan mo yung ano yung hangin doon oh. Papunta rito eh. Papuntang south ang hangin eh. So maaaring itulak yung mga ibon, di ba?
Saan ba hangin?
Kung mm, maaaring maitulak yung ibon, meron makakauwi kahit papano.
Pa-south ba yan pag ganyan? Ito.
Yan mga kalapatid, ah, medyo ini-emphasize na lang natin yung yung uh, lilipad na kasi six, six, uh, ano, bali six fifty pinakawalan yung kalapate, six fifty.
six A M pinakawalan. Tapos po.
So yung sabihin ng ibon, bibilangan natin yung oras ng ano, ng lipad nila.
So, bibilang na. Lipad.
So siguro sa apat na oras medyo lumampas. Kaya mga ibon parating na ngayon eh. Ang six fifty dating yan dito sa akin. Kaya pwedeng makalusot yung mga mga, mga meron pang ibon na ilan-ilan na makalusot. Pa rin tayo nakakasiguro dahil signal number three sa sa ano, sa Cabanatuan.
Region three.
Oh. Region three yan, may signal.
Region three.
Medyo matatamaan pa rin yung iba doon. Kaya pagdasal-dasal na lang na sana may makalusot, no, kahit pa paano.
Yep.
Yun. Kaya mahihirapan eh.
Okay, tayo na. Tayo mga kalapatids, madilim na oh, mga kalapatids. Babagsak na yung ulan. Umuulan na pala.
Mabigat, mabigat.
Umuulan na pala.
Umuulan na pala dito, oh. Umuulan na, oh.
Umuulan na oh. Ayan yung...
Delikado, eh, bakit pag lumakas ang ulan dito, yari tayo. Pwedeng maging signal number two rito, pwedeng hindi makauwi.
Ang dilim eh. Parang bulag na sila sa medyo ganyan oh.
Oo.
Malabo na na pa.
Oo. Kasi mabagal naman yung, ano eh, mabagal naman yung dating nung hangin.
O, sige na mga kalapatids.
Kaya medyo ano, mabilis lang doon sa parting uh, Isabela. Eh, mal, eh, sa tingin ko, wala na doon yung mga ibon natin, nandito na sa papunta sa Maynila.
O, sige na mga kalapatids.
Guys, ang lakas ng hangin, tapos ang lakas ng ulan. Uy, uuwi pa kaya? Maghihintay pa ba tayo? Parang hindi na tayo maghihintay ah. Ang hangin, lakas oh. Ang lakas ng hangin.
Sana ano, mag-tailwind. Tangay sa hangin yung ibon. Kaso mo, hindi nalilipad mga ibon, mga kalapatids. Gawa ng basa na rin sila. At padala na natin sila ng payong. Ah, mga kalapatids. Hintay na lang tayo hanggang matapos yung oras. Ang talaga ang karera. Kakanta na lang tayo ng ganyan talaga. Talo na naman tayo. Kahit na binuhos ng lahat. Talo na naman tayo. Eh, nag-ano, nag shoutout daw dun sa naghihintay din sa ano, loop nila. Naghihintay sa mga loop nila yan.
Many unbearable hours later.
Yung black velvet sa amin yata to. Hindi naman nagpakawala yung nandyan eh. Bilang dumapo dyan, galing dun sa may likod. Galing dito mga kalapatids. Biglang dumapo dyan. Basang-basa na mga kalapatids. Oh. Sana sa amin si Tupper sana to. Sana si Tupper, putik yan, solo winner to sa ano. First overall to pag dumating, pag naklak namin to. Kung naging pares niya mga kalapatids. Lalakero to eh mga kalapatids. Iba-iba pares na ito eh. Ito, mga, ito yung kapares niyan mga kalapatids. Bago na naman. Black Velvet yan mga kalapatids. Si ano yan, two four yan sakali. Bilang dumayb eh. Gusto ko daw po ito mga kalapatids. Hindi kasi di ako makatawid dyan eh.
Kakulay talaga na si Tupor, mga kalapatids. Kakulay ta, kakulay talaga.
Two thousand years later.
Mga kalapatids, currently signal number four ngayon sa Region three. Wala pang nakapagpa-uwi as of fifty na mga kalapatids. May isang ibon dito na ano eh, tulala eh. Di, di pa sure si Dada kung sa kanya to eh. Papahinga na oh. Tibay niya, umuwi talaga yan. Tupor yan.
Oo, gaya na gaya tsura niyan.
Eh, ba't si Papa hindi sure?
Parang hindi eh.
Gaya na sinabi mo nakaraan, di parang hindi eh.
Sino ba sinabi niya parang hindi?
Tapos, tapos go, si Cooper, nandiyan na pala.
Kawawa yung mga kalapate, mga kalapatids. Bugbog sa ano.
Ba?
Check pa eh. Di makita yung singsing eh.
Kung sa amin man to mga kalapatids, kawawa siya oh, bugbog.
Pero galing lipad yan, galing lipad yan.
Bakit saan ta umikot ba? Umikot?
Hindi, diretso baba na agad yan. Akala ko nga kay Kuya Renan eh.
Baka kay Kuya Renan.
Hindi, wala nga, pina, di naman pakawala si Kuya Renan eh. Akit na nga natin dito, pwede natin umakyat doon.
Wag, gago mabubulaya mo siya. Mamaya magkalo ko eh.
Yung mga kalapatids, oh, nasa kabilang ano siya, oh, nasa kabilang ano. Pero not sure pa din mga kalapatids.
Tignan nga rito, sa may labas ako, titignan ko yung wing number.
Not sure pa rin kayo mga kalapatids.
Eh, padaan ako.
Pagpito yan, buhok na yan.
<laughs>
Solo winner tayo dyan pa!
Hindi, pag, pa, papasukin muna natin.
Pag siya talaga solo winner tayo dyan!
Pasok na kung sa akin, sa amin ka man.
Pumasok ka na.
Sa amin ka man, pasok ka na. <laughs> Nakakakutob ka ba?
Kamukha nga ni ano.
Nakakakutob ka ba na?
Padaan ako, may padaan ako dyan ako.
Gagstick!
Akala ka na yan, ka na yan. Dito.
Dito ako sa may ano niya.
Lumilingon na tanga, lumilingon na! Hindi mo nakikita, mabuti da. Paano mo nakikita kahit sa camera?
Na?
Hindi mo nakikita kahit sa camera?
Lapit mo. Zoom mo.
Yun na, yun na.
Nakazoom na yan?
Oo.
I-zoom mo pa. Hindi ka na yan gagalaw eh.
Ayan o. Hindi mo makita.
Hindi makita pa?
Hindi ko malaman yung sticker eh.
Wala, hindi makita eh.
Hindi, sige, sige, ba't lilitan mo?
Ayun na ba? Nagkaan na! Nagpapagpag na!
Ay na, mag-YouTuber yan. <laughs> Swerte yan.
Tupuri ko na ba yan?
May sing-sing, Miko, may...
Galing lipad yan! Galing lipad yan! Sasabi sa'yo, nakita ko kanina yan.
Gagi, si Tupor ka ba? Lahat ng bagyo, wala akong nabaliwala mo. Si Tupor ka ba? Lahat ng signal, dinaanan mo. <laughs> Signal number four, tsaka signal number three, dinaanan. Diyos ko mga kalapatids, tulala. Nakakaawa. Mick, dito ka kaya?
Gabay ang pakita, ma...
Bitawan mo yung pa, pa, pa.
Ma...
Mga kalapatids, makulit pala yan mga kalapatids talaga.
Ano yung para siya sa labas, oh?
Sobrang kulit pala talaga daw niyan eh.
Tawagin mo.
Ayun na, Mick! Ayan na, Mick! Pumapagpag na! Tayo na! <laughs> Sana si Tupor!
Bitawan mo na, bitawan mo na, umalis ka na dyan.
Sana si Tupor!
Pag ganun lipad yan, pag umuwi talaga yan.
Okay, signal number four, signal number three. Uy, pasok ka na! Wala pang nagka-clock!
Pag talaga yan!
Gagi, lumipad. Ay, umikot! Umikot na, bumalik! Kalapatids, lumipad yung kalapate. <laughs> four thirty na mga kalapatids. four thirty na. May mga naghihintay pa din. Sobrang dilim. Oh. Grabe oh. Napakaswerte na magpapauwi mga kalapatids. Record yon. Dilim na oh. Payat na payat nga. Ay mga kalapatids, ang dilim na. Dilim na mga kalapatids. Ano mga kalapatids oh. Dilim na, grabe.
Dilim, grabe, ang dilim. Baka malone survivor yung mga kalapate ah. Baka nag-isla na yun, no da?
Oh.
Isla na yun. Mga kalapatids, nag-wait pa sila mga kalapatids. So, pa-cut off na mga kalapatids ha. Pa-cut off na kami. Grabe, nagtatanggal na yung mga yero ng kapitbahay namin.
Ah!
Tatanggal na yero.
Ah!
Doon nagpunta kalapatids, yung mga ano kanina. Doon nagpunta yun. Yung lumipad kanina. Baka kay Dada talaga yung mga kalapatids. Nagpahinga pa sa ibang bubong. Grabe, natatanggal na yung mga yero. Ko po. Mga kalapatid, so pa-cut off na. Anong oras na ba? Di makita. five oh four. Grabe, yung yero na kapitbahay! Sira na! My golly! Lakas ng hangin, sarap matulog.
Oh, mga kalapatid, no, cut off na at uh, bawi na tayo sa susunod. Ito, wala talagang uh, wala tayong magagawa. Eh, talagang kita naman. Ay, ayan mga mga kalapatid, oh. Duma may bumagsak na isa. Ayan na.
Ay, ba, meron na, meron na.
Putang ina, cut off na, sayang, oh.
Gago!
Shit!
Putang ina naman, oh, grabe.
Ano, di umabot.
Hindi umabot, eh.
Gagti kayo ata ba yung kanina?
Mm.
Oo, dahil mo, ayun oh.
Ayan, oh.
Hal-
Basang-basa, mga kalapatid.
Ilang ina mo.
Tang ina mo, gago.
Gago ka.
<laughs> Gagi!
Namatay ko.
Sayang.
Ala! Ano ba yan?
Kaya nga eh, puta.
Solo winner sana, gago ka.
Solo winner yan, putang ina yan, oh. Sayang, oh. Woo!
Hindi mo nakita?
Oh.
Hindi mo nakita?
Bumagsak eh, biglang bumagsak.
Wala na.
Wala na, kato.
Wala na.
Wala na.
Mga kalapatids, five fifteen na ata eh.
Sayang.
Gago.
Video mo, video mo dun, oh. Wala talaga, basang-basa mga kalapatid. Wala tayong magagawa.
Nasaan na?
Pasukan mo na pa.
Sana?
Renan!
Wala, bumaba na sila eh. Bumaba na, bumaba na sila.
Renan!
Ah, bumaba na nga. Hindi ko maririnig dun.
Gag, stick, sayang mga kalapatids.
Sayang, ang putang ina.
Sabi na nga ba, sa ayun yun pa eh. Ayaw maniwala sa akin eh.
Iniintay nga ng mga ano na dumapo nga dun eh sa may kabila eh. Hindi dumapo mga kalapatid eh.
Tanga talaga oh. Wala talaga mga kalapatid.
Ha?
Lumikot kasi kalapatids, lumalis kanina.
Di talaga sa atin yung karera mga kalapatid.
Wala tayong magagawa dyan mga kalapatid. Ayan oh, kita nyo.
Sino ba yan?
Tupor! Si Tupor yun eh.
two four yan eh.
Putik mga kalapatids, di pa inagaano.
Gago, basang-basa.
Sayang oh.
Wala, signal number four tsaka three ba naman yung sinuong yun eh.
Ayan nga eh.
Wala, cut off na eh.
Katog na!
Wala, seven hundred, cut off na.
Ha?
Wala.
Cut off na!
Di ako kasali dun. Di ako kasali dun.
Cut off na! Cut off!
Di talaga para sa atin eh. Pwede yan, five hundred no? Wala, di ako kasali. Di ako kasali dun eh.
Sayang, sayang mga kalapatid.
So, mga kalapatids, di tayo umuwi.
Nakita naman nyo, oh.
Na pa! Pasok na pa! Pasok na! Hindi na nakaklak?
Wala na.
Wala nang ginakaklak yan.
Eh, katog na nga, kaklakson pa.
Putik na yan! Ba't di pa inagaan?
Asan na?
Di pa inagaan!
Gago, basang-basa mga kapatid.
Putik!
Basa, oh, mga kalapatid.
two four mga kapatid.
Guro mo!
Mga kalapatid, oh. Kita nyo, oh.
Wala na, dilim na mga kalapatids eh.
Talagang hirap na hirap yung kalapate.
Ayun yung kanina mga kalapatids umiikot. Wala na mga kalapatids, super cut off na eh. Kanina pa eh. Ano oras na sa'yo, Mick?
Ha? five seven.
Talagang mahirap ang karera, mga kalapatid, oh.
five seventeen? Wala na mga kalapatids.
Kaya hindi lang tayo magagawa talaga, eh. Yun na, hindi para sa akin talaga yung karera, eh. Kaya minsan talaga, minsan, hindi nasabing kung swerte yan, kung swerte ako, kung swerte ako, eh sigurado, pap, ano kagad yan, maaga pa lang nandito na yung kalapate.
Sabi mo ilaw, yun.
So, kita nyo kung kailan na, ano, kung kailan cut off sa dumating.
Cut off na mga kalapatids, wala na talaga pag
Ano mangyayari dyan, di ba? Eh, hindi naman pwedeng six hundred. Ang speed, eh, seven hundred ang pinag-usapan. Eh, kita naman yung dinanas ng ibon, mga kalapatid. Signal number four, saka signal number...
H B R yan. H B R ang mga kapatid. Justin Van Riel. Tapos ng Jansen.
No? Ano?
Diba yung bloodline yan, H B R?
H B R yan, H B R. Yung mga black ko yan.
May cross ng Jansen.
Talagang umuwi talaga na. Mga lahi nila Catalina yan eh, nila Tanya eh. Kaya medyo talagang ano eh. Talagang inaasahan ko talaga darating yan eh. Kaso nga, eh, kita nyo na, kinapos tayo sa oras. Yan pa mga kalapatid.
Wala na mga kalapatids, ganun talaga.
Wala, wala tayong magagawa.
Wala ba, wala ata nagpa-clock, nagpa, ano, clock?
Wala, wala nakapagkaklak eh. Kung, kung naaga-aga sana yan, di Grand Slam sana. Di ba?
Uh, maraming kakamit din na ano yan, na premyo, di ba?
Na premyo.
O ganun lang mga kalapatid, no? Ganun na lang at uh, talagang charge to experience na lang. At uh, kita-kita tayo ulit sa South, ha? O ganun na lang po mga kalapatid. Uh, sana po ay huwag niyo makakalimutan mag-like, mag-share at uh,